Nakabalot ng lampin at nakasilid sa karton. Ganito nadiskubre ang isang inabandonang sanggol sa gilid ng bypass road sa Barangay Bagay, Tuguegarao City, Cagayan, alas 6:30 ng umaga noong Miyerkules, September 24. Ayon sa Tuguegarao PNP, nadiskubre ito ng isang napadaang lola na papunta sa kanilang maisan nang marinig nito ang iyak ng sanggol. Agad naman itong inireport sa mga otoridad.
Sa ngayon, sir, na-admit po sa hospital para po masiguro po yung kalusugan ng bata dahil nga po sa pagka-expose din po niya. At sa ngayon po ay binabantayan din po ng ating city social worker.
Ayon sa PNP, bagong silang lang ang sanggol at posibleng ilang minuto pa lamang umano itong iniiwan sa kalsada. May natatanggap na din umanong ulat ang mga pulis sa posibleng nag-iwan sa sanggol, ngunit biniberipika pa nila ito.
Ngayon, sir, ongoing pa po yung follow-up investigation po natin. At sinisiguro po ng ating kapulisan na yung mga pwedeng magiging suspect po dito ay bigyan po nila ng atensyon upang sa ganun ay makilala po talaga kung sino po yung nag-iwan ng sanggol po doon po sa nasabing lugar.
Ligtas na umano sa kapahamakan ang sanggol at nakatakda itong ipasakamay sa DSWD. Cesar Galasi, RNG News.